Ayun, muli isang magandang araw sa inyo mga kababayan, mga kaibigan. Halina at samahan niyo muli akong sumisid dito sa karagatan ng Batangas. Muli nating alamin kung ano pa ang mga pwedeng makita dito sa ilalim ng dagat. Mag-umpisa po tayo. Itong inyong nakikita, ang tawag dito ay mga blue trigger fish. Sa iba naman ang tawag dito ay vampire fish. Sa Tagalog ay pakpakan. Sila ay nagkukumpulan sapagkat sila ay preparing na sa kanilang pagtulog. Meron silang kanya-kanyang kwarto dito sa ilalim ng dagat. At dito naman sa kabilang side, kung mapapansin niyo itong mga kulay pula na isda, medyo orange na reddish, ang tawag dito ay anthias. Sa iba namang salita, ang tawag nila dito ay fairy basslet. Sila naman ay kumakain itong oras na ito, oras ng kanilang pagkain. Mapapansin nyo, meron silang isang direction sapagkat yung mga plankton na naaanod ng current, yun ang kinakain nila. Dito naman sa kabilang side ay makikita ninyo yung napakagandang mga corals. Ito yung mga soft corals. Mababa lang sila, siguro mga around 15 to 20 feet yung lalim nila. Kung mapapansin ninyo, buhay na buhay yung kulay, napakaganda ng kanilang formation. Ayan, makulay na makulay. At dito sa kabilang side, ibang klase naman, ganun din halos na makulay na makulay sila. At palibasa sa parting mababa, kaya makikita niyo yung ganda ng kulay nila. At ito naman, sa isang side na ito, mayroon siyang parang bundok sa ilalim ng dagat. Kung mapapansin niyo, napakaganda na ng coral formation at malinaw ang tubig. Ito yung tanda na healthy ang ating tubig dito sa karagatan. At itong aking kumpare ay enjoy na enjoy sa pagbibideo dahil siya ay tuwang-tuwa sa kanyang nakitang coral formation. Sabi nga niya ay napaka-healthy daw ng ating coral reef. At ito, sa isang side na ito, yung mga coral na nakikita nyo, ito ay nasa parting Tingloy, Batangas, sa may Sombrero Island. Kung mapapansin niyo, itong nakikita niyo malaking coral, ang tawag dito ay barrel sponge.
Ayan, may mga nakatira sa corals na yan. Bukod sa mga isda, meron pa din silang mga crabs. Ayan, meron ding mga hipon or minsan yung mga maliliit na isda na nakatira dyan sa mga parang sanga o parang balat. Yan, mapapansin nyo meron silang parang guhit-guhit. Diyan sila nakatira, mga maliliit na isda. Kaya napakaganda nilang tingnan. At ito yung coral na isa sa pinakamalaki sa ilalim ng dagat. Dito naman sa kabilang side, mapapansin nyo parang mga kulay gray. Yan, tawag naman dito ay table coral. Yan, napakaganda rin nilang tingnan. Dito naman sa isang side, ito nyo may parang burol. Mayroon kayong makikitang isang parang puti na coral. Ang tawag dyan ay sipan. Yan. At napakahalaga ng kanilang role na ginagampanan sa ilalim ng dagat. Ito namang isdang to, yan po ay hindi inaantok ha. Yan ay maaaring busog. Baka naghihikab lang. Ang tawag naman dito ay frogfish. Kalimitan ng mga frogfish ay nagkakamouflage. Nagtatago sila doon sa mga kaparehas nilang kulay para sila ay madaling makahanap ng kanilang tatargeting kainin. At tingnan nyo to, itong mga isda na ito. Ito ay katulad ng sinabi ko kanina, fairy basket or antias. Sila ay dito nakatira sa mga branch ng coral. Ayan, oras din ang kanilang pagkain kaya meron lang silang iisang direction kung mapapansin ninyo. Ito namang isang to, ang tawag dito ay filefish at jellyfish. Sila yung mga nilalang na makikita mo sa gitna ng dagat kung nagsasagawa ka ng tinatawag na black water diving. Ang black water diving ay sa gitna ng karagatan na mayroon kang ihuhulog na matingkad na ilaw. Ito naman ay napaka-special na nilalang. Tawag dito ay Janolus. At ito ay pamilya ng nudibranch. Isa ito sa mga laging hinahanap ng mga underwater photographer. Makukulay silang mga nilalang. Napakaganda nilang picturan at maganda silang panoorin. Ito naman, isa sa pinaka-rare na isda dito sa karagatan ng Batangas. Ang tawag dito ay Rhinopias, lazy scorpion fish. Isa ito sa malimit na top request in terms of underwater photography. Rare siya at mahirap siyang hanapin.
Ito naman ang ating mga kaibigan, enjoy na enjoy sila. Kung mapapansin nyo yung parang nasa unahan ng diver, medyo malabo na parang nakabilog. Yun ay isang grupo ng malaking isda. Jackfish, yun ang gusto nilang puntahan at gustong panoorin kung gaano karami. Ito po ay itlog ng pusit. Ayan, yung kulay white na yan. Ang tawag naman dito ay tube anemone. Gabi natin siya nakuhanan. Gumagalaw yung mga tentacles niya kasi kumukuha siya ng mga pagkain, yung mga plankton na naaanod. Ito naman ang tinatawag na bobtail squid. Ito yung squid na nasa buhangin lang. Ayan. Malimit ay ang ginagawa niya pauli-uli at tinatakluban yung kanyang katawan para hindi siya makain ng mga predator. Ito naman ay isang klase ng isda na ang tawag ay stargazer. Siya yung isda na laging nakatingin sa langit. Ayan, medyo kakaiba siya sapagkat nanlalaki yung kanyang mga mata. Tapos open na open yung kanyang mga ngipin, ano? Nagtatago siya sa buhangin at isa din siya paraan ng pagkain niya yung pagkakamouflage. At siya ay isa ring ambush predator. Ayan. Mabilis siyang mang-ambush ng mga maliliit na isda na nagsisilbing pagkain niya. Okay. Next naman, ang tawag dito ay soft corals. Ito yung mga soft corals na lumalabas lang pagkagabi. Sa ilalim ng buhangin sila nakatira. At pagdating ng gabi, umaalsa sila. At yun yung kanilang feeding time o pagkain. Ito naman ang tinatawag na devil scorpion fish. Ito ay napakadelikadong isda sapagkat meron siyang lason. At ito namang isang to, ang tawag dito ay juvenile cuttlefish. Ayan, medyo mababait din sila basta marahan lang yung approach mo, makukunan mo sila ng magandang pictures or ng video. Kailangan hindi ka masyadong gagawa ng malalakas na ingay pagdating sa ilalim ng dagat para makuha mo siya ng magandang caption o magandang picture, magandang video. So, napakaganda ng kulay nila. At pag lumaki na sila, ito yung nagsisilbing pagkain din natin na mabibili mo sa palengke.
Ito naman ay isang klase ng rare na nudibranch. Ang tawag dito ay butterfly nudibranch. Once a year mo lang sila makikita. Sila ay napakahirap hanapin sapagkat sila ay transparent. Ang tinitirahan nila ay doon din sa kakulay nila. Isang paraan para hindi sila makain ng mga predators. So, yun yung habitat nila, kung anong kulay ng katawan, ay ganun din yung kulay ng kanilang tinitirahan. Pero napakaganda nilang tingnan. Kung pagmamasdan nyo, may parang mga bituin, ilaw, yan. Ito namang isang to ay territorial fish. Ang tawag sa kanya ay brain coral, blenny. Isa rin ito sa mga laging target ng mga underwater photographers. Mayroon siyang kakaibang hugis ng katawan. Napakaganda ng labi at kita niyo yung mata niya. Napakagandang tingnan. At sila ay mababait lang na mga klase ng isda. Maliliit lang sila. At ganyan na yung adult size niya. Hindi na siya lalaki. And always sila, target ng mga underwater photographers. Ayan, mapapansin nyo, nasa butas lang siya. Parang talaga nagpapakuha siya ng picture. At halos hindi siya gumagalaw. Ayan, napaka-cute niyang tingnan. So, ito yung mga nakikita natin sa ilalim ng dagat. Ito naman ay sea anemone. Gabi rin natin ito nakuhanan. Mapapansin marami para mga lumilipad. Ayan, yan yung mga maliliit na nilalang. Maaaring hipon o yung iba-ibang klaseng mga maliliit na isda. Ayan, sa sea anemone, meron silang kapamilya. At minsan naman sa araw, habang naglalayag ka, makakita ka ng dolphin. Pero sila, once a while mo lang makikita. Pero pag nakita mo naman sila, ay matutuwa ka sapagkat ito kasi ay bihira lang natin makita dito sa karagatan, mga ganitong klaseng dolphin. Dito kasi sa area natin, hindi sila marami. Pero napakaswerte mo pagka nakita mo sila sa gitna ng dagat.
Ito naman yung mga tinatawag na deep sea corals. Ito ay sa malalim na parte lang ng dagat mo makikita mga around 120 feet. Ito mga ganitong klaseng corals. At ito ay maganda ring target. Ayan, kung mapapansin nyo, mayroon parang garden dito sa ilalim ng dagat. Ito ay napakalalim. Around 120 feet ang lalim niya. Maganda siyang garden at ibang level ng corals pag nasa ganitong kalalim na. Minsan may makakita ka rin dito ng mga iba't ibang klase ng mga malalaking isda. Ayan. Ito, ayan, kasama yan sa mga pangmalalim na corals. Tawag niya siya na sea fan. Napakaganda nila tingnan at ang kulay, makulay sila. Ayan o, tingnan nyo. Kaya may enjoy ka talaga pagka nag-aral ka ng scuba diving, lalo na't makikita mo itong mga ganitong klaseng coral formation. Napakaganda nilang tingnan. Ito namang isang to, yung isdang maliit, ang tawag doon ay cobia. At yun namang malaking ray ay nakita rin natin. Siguro estimate natin dyan ay nasa mga 200 kilos. Malaki siya. So, nasa 2 meters yung lapad ng kanyang pakpak. Medyo mailap siya. Kasi itong area na to na napuntahan natin, bihira lang siyang puntahan ng mga diver. So, kasi mahirap hanapin. At ito naman, makikita ninyo, ayan, mga maliliit na hipon. Nasa hydroid coral, ang tawag dyan ay skeleton shrimp. Ayan. Lagi rin itong target ng mga underwater photographers. Medyo mahirap silang hanapin kasi bukod sa maliliit, ang tinitirahan nila ay halos kakulay din nila. So pagka tiningnan natin sa ilalim ng dagat, ay kung hindi mo kabisado yung mga habitat nila, hindi mo sila makikita. Kalimitan, sila ay nagkukumpulan. Ayan, marami sila. At magamang ito ay shrimp o hipon ay hindi <laughs> ito nakakain sapagkat sila ay napakaliit. Ito naman ay isang klase ng nudibranch. Ang tawag dito ay Yamasui. Ayan. Maganda rin silang tingnan at always target ng mga photographer.
At ito naman, dalawang to ay agawan ng bahay. Ito ang tawag dito ay hermit crab. Ang hermit crab naman ay papalit-palit ng bahay. Pagka medyo sikip na siya, humahanap na siya ng bahay na kanyang matitirahan. Ayan, ito yung mga crabs na walang sariling bahay sapagkat sila ay kung alin lang yung bakanting shells, minsan mga maliliit na bote, yun ang kanilang tinitirahan. At kagaya nga na nabanggit ko, pag sikip na, ay hahanap na sila ng kanilang malilipatan. Ito naman ay isang klase ng isda na sa buhanginan mo lang makikita. Kung mapapansin mo, parang halos hindi siya gumagalaw. Ito, kagaya nung pinakita ko sa inyo kanina, isang sa klase ng soft corals. Ito ay gabi natin nakuhanan, pero meron tayong napansin. Meron siyang tinatawag na porcelain crab. Yan, porcelain crab yung nakikita nyo, isang uri ng crabs. At ito naman, ang tawag naman dito ay flathead. Ito ay isang klase ng isda na sa gabi rin mo makikita at nasa buhangin lang. Ito naman, mapapansin ninyo, itong octopus na to ay meron siyang daladalang clamshell. Yung mga clamshell na yan, lagi niyang inililipat, lalo na siya ay naistorbo sa kanyang location. Halimbawa, nakita ng mga diver, kagaya nga ng ginawa natin, nakita natin siya, siguro nagalit sa atin at naistorbo natin siya, kaya daladala niya yung kanyang bahay. Kaya lagi niyang inililipat. At tawag dito ay coconut octopus. Coconut octopus sapagkat sa kalimitan ay mga coconut shell yung daladala niya. Yan ang nagsisilbing tirahan niya para sanggahan yung kanyang katawan, hindi makain ng mga predators. Minsan naman, kagaya niya, nakikita nyo, ay mga shell yung ibinabalot niya sa kanyang katawan. So, tinatakloban niya yan, kanyang katawan, para in case na mayroong mga predator na gustong kumain sa kanya, hindi siya basta makakain sapagkat matitigas yung mga shell na ibinabalot niya sa kanyang katawan. Always target din to ng mga underwater photographers. Usually, sa gabi mo lang sila makikita. Makakita ka rin sa araw, pero mas maganda kung sa gabi mo sila makuhanan ng pictures or ng video kasi malalapitan mo sila ng mas malapit. Hindi katulad sa araw na medyo mahirap silang kunan ng video.
Ito naman ay isang uri ng crab na nakatira sa whip coral. Ang tawag naman dito ay sino crab. Ayan. Yung tinitirhan nila naman ay whip coral. Sa Tagalog, ang tawag nila dito ay banaog ang tawag nila dito sa Tagalog. Okay. Well, salamat po sa inyong panonood at sa mga susunod na diving activities natin, muli niyo ako samahan. Thank you very much.